Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinagtanggol ng Malacañang ang pagtanggap sa resignation ni Finance Undersecretary Cielo Magno. Sa isang statement, sinabi ng Presidential Communications Office o P C O na tinerminate ang appointment ni Magno dahil sa hindi pagsuporta sa mga programa ng Administrasyong Marcos. Nakasaad pa sa statement na matagal ng kritiko ni Marcos at administrasyon nito ang dating U P professor. Inanunsyo ni Usec Magno ang kanyang resignation araw ng Huwebes, September seven, matapos mag-post sa kanyang social media account ng isang graph patungkol sa supply and demand na ang pinatutungkulan ay ang inilabas na executive order na nagpapataw ng price ceiling sa bigas. Matapos ang sibuyas at bawang at problema sa supply ng bigas, isa pang problema ang kinakaharap ng mga mamimili dahil sa pagtaas ng presyo ng kamatis. Ayon sa ulat, umaabot ng three hundred pesos per kilo ang kamatis sa ilang palengke sa Metro Manila. Ang pagtaas ay bungsod na rin ang kakapusan sa supply nito kasunod ng pananalasa ng bagyo sa bansa. Naglalaro naman ng mula one hundred eighty pesos hanggang two hundred pesos ang presyo ng kamatis sa ibang palengke gaya sa Las Piñas, Guadalupe, Makati, Pasig at Pasay. Ayon sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal, tumaas ang presyo ng lahat ng gulay sa buong Luzon. Una nang nagbabala si A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo sa posibleng pagtaas ng presyo ng kamatis. Dumating na sa bansa si Australian Prime Minister Anthony Albanese para makipagkita kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa pagbisita ni Albanese, inaasahan ang kasunduan para sa strategic partnership ng dalawang bansa para sa security, counterterrorism, law enforcement, education at maging sa climate change. Inaasahang pag-uusapan din ng dalawang opisyal ang Philippines-Australia Status of Visiting Forces Agreement na pinagtibay na ng Senado. Si Albanese ang unang Prime Minister ng Australia na bumisita sa Pilipinas mula noong two thousand three. Kamakailan ay nag-courtesy call din sa Malacañang si Australian Foreign Minister Penny Wong. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.